Ngayong National Adolescent Immunization Month, nagpaalala ang Department of Health sa mga teenager na magpabakuna ng booster shots laban sa iba't ibang vaccine-preventable diseases. Ayon kay Dr. Janice Macazo, ang National Immunization Program Focal ng Disease Prevention and Control Bureau ng DOH, mahalagang magkaroon sila nito kahit pa nakatanggap na sila ng bakuna sa kanilang pagkabata.
Meron mga bakuna na bumababa yung proteksyon pagkatapos ng mga ilang taon. Kagaya na lang ng diphtheria, pertussis at tetano. Kaya nga po, ang sinasabi natin, dapat meron siyang booster at least every 5 years, meron pong booster.
Giit ng DOH, mahalagang maturukan ng booster para sa measles rubella vaccine at tetanus diphtheria vaccine ang mga batang 10 hanggang 19 na taong gulang. Maaari rin silang tumanggap ng booster para sa hepatitis A, hepatitis B, influenza at varicella o chickenpox.
Pag sinabi pong booster, meron na po siya nung bata pa siya, tapos dadagdag lang natin para magising yung kanyang immune system, magising o kaya madagdagan yung kanyang protection.
Ayon sa datos noong 2022, teenagers ang bumubuo sa 40 sa kada 100 kaso ng diphtheria, 13 sa kada 100 kaso ng tigdas at 11 sa kada 100 kaso ng pertussis sa bansa. Eligible din na tumanggap ang nasabing age group ng karagdagang bakuna laban sa human papilloma virus at COVID-19. Ang mga nasabing bakuna ay maaaring matanggap ng mga adolescent sa mga pampublikong paaralan, barangay health centers o sa private pediatrician. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.